Magandang araw po sa ating lahat. Muli ay samahan niyo ako sa panibagong vlog natin. Alam niyo ba na ang underground na paglalagay ng kable sa Pilipinas ay lalong mahalaga para sa pinahusay na kaligtasan, pinahusay na pagiging maaasahan at isang mas aesthetic at kasiyasiyang kapaligiran sa lungsod? Tinutugunan kasi nito ang mga panganib na nauugnay sa mga nakalantad na overhead cable. Binabawasan din nito ang panganib ng pagkawala ng kuryente sa panahon ng mga kaganapan sa panahon at nag-aambag sa isang mas malinis na cityscape sa isang lungsod. Andito nga po tayo ngayon sa kahabaan ng Serenia, sa may kanto patungong Kagawaran ng Kalusugan at ang JR. Borja General Hospital. At magkakaroon po tayo ng panandaliang update tungkol nga po sa paglalagay ng unang underground cabling sa lungsod. Sa inyo nga pong mapapansin sa aking kanan ay ngayong araw nga po inumpisahan itong pagliligpit ng mga salasalabat na kable sa kahabaan na ito ng Serenia. Hindi man madali ang trabahong ito dahil na rin sentro ito ng mga motorista at may kasalukuyan nga pong ginagawang flood control sa kahabaan na ito kung kaya't nagkakaroon ng traffic malala. Ito ang unang underground installation ng telecommunications at power lines sa CDO ay ipatutupad sa Regional Office ng Kagawaran ng Kalusugan. Ito ang inihayag sa isang espesyal na pagpupulong ng Task Force Klarex na Serbisyong Kable na pinangunahan ni Co-Chairman Regional Director Ted Buenavista ng National Telecommunications Commission or NTC 10.
Pinasalamatan ng mga kinatawan ng DOH-10 ang NTC at ang task force na pinamumunuan ni Mayor Rolando Uy para sa hakbang na ito. At sinabing aalisin nito ang mababang nakasabit na kable ng mga kuryente na humahadlang sa pagtingin sa kanilang LED wall na naka-install sa labas mismo ng kanilang opisina. Ang Department of Health Region 10 na LED wall ay nagbo-broadcast ng mga health advisory sa publiko. Ilang lungsod na rin sa Pilipinas ang nagpatupad o nasa proseso ng pagpapatupad ng mga underground cabling na project. Halimbawa na lang ang mga pribadong Central Business District sa Pilipinas. At ito ang mga sumusunod: Bonifacio Global City at ang McKinley Hills sa Taguig. Ang Makati Central Business District na financial capital ng bansa, SM MOA Complex at Newport City sa Pasay, ang Aseana City CBD sa Parañaque, Filinvest City Alabang Muntinlupa, ang Ortigas Center sa Pasig, Mandaluyong at Quezon City at Bridgetowne sa Pasig at ang Eastwood at Vertis North naman sa Quezon City. Ito ang mga lugar sa Pilipinas na pinakakilalang mga halimbawa na nakatapos ng malakihang proyekto sa mga Central Business District nito. Ang ibang mga lungsod sa Pilipinas lalo na ang Davao City, Cebu City, Naga City at Iloilo City ay aktibong gumagawa na rin at nagpaplano ng mga underground cabling initiatives.
Samahan niyo pa po ako sa mga susunod pang update kung tuloy-tuloy na ba ang proyektong ito, lalong-lalo na sa mga pangunahing kalsada ng lungsod. Makakatulong ito para mas magiging maaliwalas pa ang paligid at para mabawasan ang panganib sa pagkawala ng kuryente sa oras ng mga kaganapan sa panahon, at nag-aambag ito ng mas malaki sa isang mas malinis na tanawin sa isang lungsod. Ang underground cabling ay may maraming benepisyo para sa isang lugar. Narito ang ilan sa mga pangunahing tulong nito: mas mataas na kaligtasan, mas magandang aesthetics, mababa ang pagkakaroon ng interruption, mas mabuting proteksyon sa kable, mas mataas na reliability, at mas madaling pag-aayos. Ang pangunahing downside nito ay ang gastos ng pagpapagawa at pag-maintain ng underground cabling kumpara sa overhead lines. Gayunpaman, mas pinapahalagahan ang mga benepisyong nabanggit, lalo na sa mga urbanisadong lugar. Para sa ating susunod na update, maaari nyo pong pindutin ang subscribe button at pakihit na rin po ng notification bell para mas maging updated tayo sa aking susunod na content. Maraming salamat po sa pagsama dito nga po sa ating munting channel, lalong-lalo na po dun sa mga bagong subscribers natin. Maraming salamat. Until next time!